Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, maituturing na bucket list para sa ilan ang makaakyat ng bundok. Maaaring bilang pantanggal ng stress o di naman kaya challenge para sa kanilang sarili. Ngunit iba yata ang naging trip ng magbabarkadang ito matapos maisipang mag-hike sa Mount Pulag para lamang makapagpakuha ng one by one I D picture. Ang naging resulta ng photoshoot na yan, panoorin sa trending report ni James Galange.
Instant I D pic. Ito kasi naging trip ng magbabarkadang ito sa viral video na umakyat ng Mount Pulag at gumastos ng halos limang libong piso hindi lang para makapag-exercise kundi para magpakuha ng one by one picture. Ang napakaganda kasing view na Sea of Clouds mula sa tuktok ng naturang bundok, ginamit lamang nila para maging white backdrop. Ang mas nakakamangha, bukod pa sa pagiging creative, abay resourceful din ang grupo para mabuong kanilang umano'y makeup photo studio. Gamit lamang ang isang smartphone at ang kanilang dala-dalang emergency blanket na ginamit na rin para maging light reflector, bagay na humuli sa kiliti ng mga netizen. Ang resulta, hindi mo rin nakakalain na kuha pala ito sa tuktok ng bundok at ready to go para sa inyong mga resume o mga dokumento. Kaya naman, sa susunod nyo pang adventure, ito raw anyang patunay na literal na sky is the limit para mas maging enjoy ang inyong getaway experience. Samantala, umani na ng libo-libong views at mahigit forty-four thousand heart reacts ang naturang video sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, welcome to the Philippines! Yan ang pabirong hirit ng mga Pinoy sa viral video ng anchor na si Richard Quest, kung saan ibinida nito ang magulong kable ng kuryente sa isang lugar sa Maynila. Ganon na lang kasi ang pagkamangha ng reporter sa tinatawag na spaghetti wires. Ang kanyang reaksyon, silipin sa trending report ni Millie Borja.
Every time I see this, I just wonder, how on earth does it all work? But since the lights stay on and the internet's working, this all must make sense to somebody. Look at all these cables.
Umani ng reaksyon mula sa mga Pilipino ang video ng C N N International anchor na si Richard Quest patungkol sa mga kable o spaghetti wires na kanyang napansin sa Mandaluyong City habang siya'y bumibisita sa Pilipinas. Sa isang video, makikitang nasa Pioneer Corner Sheridan Street si Quest at pinagmamasdan ang mga kable sa itaas. Tinawag niya rin itong one big bowl of spaghetti dahil sa sobrang dami at gulo ng mga nakasabit na kable. Kaya naman maraming Pinoy netizens ang nag-iwan ng komento sa naturang post ni Quest. At kahit ang social media personality na si Macoy Dobbs, hindi naiwasang mag-iwan ng komento sa post ni Quest. Nananatili sa Pilipinas si Quest upang i-feature ang Masungi Georeserve sa Rizal para sa isang dokumentaryong ilalabas sa Abril. Pero matagal nang problema ang gulo-gulong kable ng kuryente sa Metro Manila. Mayo noong nakaraang taon, isinulong ang House Bill one zero four two seven o Anti-Dangling Wires Act of twenty twenty-four na nag-uutos sa mga public utility providers na tanggalin ang mga nakalawit na kable. At noong Hunyo, inaprubahan ng Metro Manila Council ang isang resolusyon na humihikayat sa mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng ordinansang nagre-regula sa pagkakabit ng telecommunication at kuryenteng kable. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, opisyal na ngang bumisita sa opisina ng Commission on Elections para sa isang guided tour ang viral na contestant ng isang noontime show na hindi umano pamilyar sa ahensya. Ang dalaga, ibinalita na marami siyang natutunan at hinikayat ang publiko na maging responsable at alamin ang tungkulin ng COMELEC. Kaya naman ang ahensya, nakita si Hart na posibleng maging kasangkapan upang ilapit ang voters' education sa mga kabataang tulad nito. Ang buong detalye alamin sa report ni Rose Babiera.
Naging matagumpay ang pagbisita ng Sexy Babe contestant sa opisina ng Commission on Elections o COMELEC noong ikaapat ng Marso. Matapos kasing mapaliwanagan ukol sa tungkulin ng ahensya sa pamamagitan ng isang guided tour. Masayang ibinalita ni Hart na mas nauunawaan na niya ang trabaho ng COMELEC at ang kahalagahan nito.
Kamakailan kasi naging usap-usapan online ang hindi umano pagkapamilyar ng twenty anyos na dalaga sa COMELEC. Nang tanungin ito sa Q and A ng isang noontime show ng kanyang sinalihan kung ano ang mensahe niya sa ahensya. Marami ang nagulat at nalungkot sa kawalan ng kaalaman at muwang ng mga kabataan sa paksang ito, lalo na't nalalapit na ang eleksyon. Isa na rin ang COMELEC chairman na si Attorney George Garcia na agad namang tumugon at inimbitahan ng dalaga sa opisina ng COMELEC sa Maynila. At matapos nga ang naturang educational tour, si Heart pa mismo ang nanghikayat sa mga kapwa niya kabataan na maging responsable at alamin ang tungkulin ng ahensya at huwag baliwalain ang mga nangyayari sa ating paligid. Aniya, gagamitin na niya ang nakukuha niyang atensyon para bigyang liwanag ang mga kabataan ukol sa issue. Ayon naman sa COMELEC, si Heart ay maaaring isa lamang sa marami pang kabataan na hindi pamilyar sa ahensya o sa proseso ng pagboto at epekto nito sa lahat. Nakikita raw nila na maaaring maging kasangkapan ang dalaga upang mas paigtingin pa ang voters' education at ilapit ito sa mga Gen Z na malaki ang porsyento sa kabuoang voting population na handa namang tanggapin ni Heart. Nilinaw din ng dalaga na hindi naman sa hindi niya alam ang COMELEC. Aniya, hindi lamang siya knowledgeable at na mental block lamang din siya dahil ito ang unang pagkakataon na lumabas siya sa telebisyon at maaaring siya ay kinabahan lamang. Sa ngayon, nagpapatuloy naman ang effort ng COMELEC na gawing accessible ang mga serbisyo ng ahensya sa lahat, lalo na ang panghihikayat na magparehistro at bumoto ng tama ang marami. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, ano ang gagawin mo kung ikaw ay maligaw at mas stranded sa inaakyat mong bundok nang walang pagkain? Ito ang nalagpasang hamon ng isang binata sa China nang mag-hike ito sa isang nagyeyelong bundok at maligaw sa loob ng sampung araw. Sa kabutihang palad, ligtas itong na-rescue dahil daw sa toothpaste. Kung paano ito nangyari, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Isang eighteen-year-old na lalaki ang matagumpay na na-rescue matapos itong mawala ng sampung araw sa nagyayelong bundok sa northwestern China. Ayon sa ulat, nagsimulang akyatin ni Xun Liang noong February eight ang kilalang mountain range sa Qinling sa Shanxi Province, China na may taas na two thousand five hundred meters. Pero matapos ang dalawang araw, nawala ng baterya ang kanyang mga electronic device, dahilan upang mawala nito ng kontak sa kanyang mga magulang. Nakahanap ng masisilungan sa malaking bato si Xun Liang at gumawa ng matutulugan gamit ang mga tuyong dayami at mga dahon.
Pero ang mas naging hamon kay Shun Liang ay ang kakulangan nito ng makakain. Kaya bukod sa tubig ilog at tunaw na yelo, kinayang makaligtas ng sampung araw ni Shun Liang dahil sa pagkain ng toothpaste. Dahil naman sa pag-alala, nagpadala ng rescue team ang kanyang magulang. At noon ngang February seventeen ay napansin ni Shun Liang ang usok mula sa sinindiang apoy ng rescuers at doon na siyang tuluyang natagpuan. Nagtamo ng fracture sa kanang balikat si Shun Liang dahil sa ilang beses nitong pagkatumba sa paglalakad dito sa ilog. Samantala, naturang bundok na inakyat ni Shun Liang ay kilala sa unpredictable weather. Kaya noong twenty eighteen ay pinagbawal ng otoridad ang pag-akyat dito. Pero may ilang hikers pa rin ang nangangahas na akyatin ito. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, nagyayelong kwarto at mataas na bayarin sa kuryente. Nang dahil sa dalawang bagay na ito, nabuking ang pinakatatagong sikreto ng isang ina sa Taiwan. Yan ay walang iba kundi ang malamig na bangkay ng kanyang anak sa loob mismo ng kanilang bahay. Kung bakit ito ikinubli ng pitumpu't limang taong gulang na ilaw ng tahanan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Walang kapantay ang pagmamahal ng isang ina para sa kanyang anak. Yan ang pinatunayan ng isang setenta y singko anyos na ginang mula sa New Taipei, Taiwan nang dinggin nito ang hiling ng kanyang namayapang anak. Ang hiling nito, mailibing pitong taon matapos nitong pumanaw. Sa loob ng anim na taon, matagumpay nitong napreserba ang katawan ng kanyang anak sa loob ng isang kwarto na pinalalamig ng air conditioner twenty-four seven. Natuklasan lamang ang kanyang nagyeyelong sikreto nang boluntaryo itong lumapit sa social services na hindi na nito kaya pang bayaran ang singil sa kuryente, dahilan para mapaamin din ito sa totoo nitong sitwasyon. Dito na natagpuan ng pulisya ang tila mummified version ng kanyang anak at agad itong isinalang sa autopsy. May mga lumabas ding ulat na mailap ang ginang sa kanyang mga kapitbahay at inakalang mag-isa itong naninirahan sa apartment unit sa loob ng maraming taon. Ayon pa sa mga kapitbahay, kahit kailan ay hindi sila nagkaroon ng suspetsa sa naturang unit. Samantala, inabswelto ng korte ang ginang sa posibleng kaso ng homicide matapos ikonsidera ang kanyang pahayag, gayon din ang religious beliefs ng kanyang anak. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, matapos masangkot sa umano'y pagbabayad para makakuha ng pekeng medical records upang hindi pumasok sa military service, naharap na naman sa panibagong issue ang Taiwanese actor na si Darren Huang. Ang Our Time star, iniimbestigahan naman matapos umanong ipabugbog ang driver ng isang ride-hailing. Under investigation ang Taiwanese actor na si Darren Huang dahil sa umano'y attempted murder. Batay sa report ng local media, galing ang aktor sa airport nang mag-book ng masakyan sa isang ride-hailing application. Nag-ugat ang insidente nang hindi umano magustuhan ng aktor ang serbisyo nito dahil kung saan-saan pa raw dumaan ang driver. Dito nagsimula ang mainit na diskusyon sa pagitan ng dalawa. Dahil sa mga nangyari, lumalabas na inutusan umano ni Huang ang isang kaibigan na bugbugin ang driver ng binook niyang sasakyan. Ayon naman sa agency ng aktor, patuloy pa rin nilang inaalam ang nangyari. Magunita na kamakailan lang, laman din ng mga balita si Huang matapos umano itong magbayad para makakuha ng pekeng medical records upang hindi matuloy ang kanyang pagpasok sa military service. Ilan sa mga pelikulang pinagbidahan ni Darren Huang ay Our Times, Suddenly seventeen, Fall in Love at First Kiss, at nito lang twenty twenty-three nang mapanood naman ito sa Netflix movie na No More Bets. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at iba-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.